Hello guys, kung ikaw ay taga Punta 1 Heart Foundation Phase 2, maswerte ka kung ikaw nanonood nitong video nito. Dahil mamimigay ako dito ng pera dito sa poste nito. Ilalagay ko lang dito, comment ka lang kung nakuha mo sa ito. Alam mo na yan, ayan ang paligid. Ito ang paligid oh. Kapag nakita mo na yan, sigurado, alam mo na kung ikaw ay nanonood, maswerte ka. Dahil maswerte ka, ilalagay ko lang dito sa plastic na ito. Ilalagay ko lang dito para hindi siya mabasa. Kung ikaw ay nanonood ng video na ito, maswerte ka talaga. Kung ikaw ay nanonood, huwag mo na skip ang video na ito dahil kung ikaw ay tunay na manonood ko, ito lang ang inyong sign. Makita mo to, may dito ay may transformer, may bahay kung ikaw ay tunay kong manonood. Kaya anong inantay mo? Unahan nyo na. Huwag mo lang i-skip dahil kapag in-skip mo yan, malas ka. Hindi ka makakuha nito. Ilalagay ko lang dito sa posting nito. Ayan. Ayan. Dito sa ilalim. Para maswerte ka kapag ikaw ay nakita mo ito. Ayun na. Dito. Comment ka lang kapag nakita mo. Ikaw ay maswerte sa aking pamimigay kung ikaw ay nanonood sa aking video. Hanggang dito na lang. Kaya dito na lang. Ito yun. Kung ikaw tunay kong manonood. Please comment pa lang kung nakuha mo ito.